Kahit ako eh.
Uy! Bakit nag-aaway kayong dalawa dyan? Ba't kayo nagsisigawan?
Kung, kung natatakot ka, sugudin natin.
Eh kasi, Hepe, hingi sana ako ng tulong sa inyo sa Ganggang Gangster. Ano talaga, planado talaga yung ginawa nila.
Pasalamat sila. Hindi ko sila inabutan. Kung inabutan, ubos akin yun. Babawian namin kayo.
Uy, kalma mo lang. Basta, bawiin muna natin sa sasakyan. Yun lang naman yung gusto kong mangyari.
Hindi, pero mas maganda ko Inzai, gusto mo, tutulungan ka namin ng Ganggang Gangster.
Oh. Hindi nga, hindi nga natin basta-basta pwedeng sugudin yun.
Yon guys! So ngayon, kukulitin ulit natin si Renard ngayon.
Kasi kilala ko yun eh. Hindi gagawa ng ano yun.
And, eh, parang may nag nag-aaway sila, nagsisigawan sila guys.
Hindi gagawa ng kabutihan. Yung nakaabang na yun eh. Pagka sinugod natin basta-basta eh.
Bakit? Natatakot ka ba sa mga yon?
Hindi siya natatakot.
Mamaya, tungkol yata sa sasakyan yun eh.
Pero well, hindi gagawa ng mabuti yun. Tsaka nakaabang yun, panigurado.
Uy!
Kahit ako eh.
Bakit nag-aaway kayong dalawa dyan? Kanina pa kayo nagsisigawan.
Hindi, tsaka kausap ko na si Hepe. Sila, yung mga ganggang gangster.
Ba't kayo nagsisi...
Kung, kung natatakot ka, sugudin natin.
Ba't kayo nagsisigawan?
Bakit susugudin? Ito naman puro, ano eh, violente ako nasa isip eh.
Kahit, ako, kahit ako mag-isa na lang, meron ako dyan dala.
Putang ina. Uy, teka
Sugudin natin.
Uy, may, may tumatawag.
lang, andyan na ata si Hepe. Hepe, tara, pasok, pasok, pasok.
Insay!
Tara, tara. Oh, ba't, ah, wala si Mayor.
Eh, wala si Mayor eh. Oo.
Eh, ba't ikaw lang ang...
Ano ba problema ko, Insay?
<coughs> Eh, yun nga. Eh, sige, pasok ka muna, pasok ka muna. Eh, kasi, Hepe, hihingi sana ako ng tulong sa inyo sa Ganggang Gangster. Eh, yung sasakyan ko kasi, sinugod... Eh, ito, S J, eh, ikaw nga magkwento.
Hmm.
Ano ba nangyari yung pagpasok sa'yo? Eh, ito lang kasi nasa bahay noon.
Ano po kasi yung kahapon, uli ng uli dyan kahapon si Barney, parang nagmamasid talaga siya.
Yun lang, alam ko.
Tapos ang tagal niya pong nagmamanman doon. Tapos feeling ko, minamanman niya na talaga na wala talaga si Kuya Inzai, wala si Kuya, tsaka si Renard, ako lang mag-isa. Parang sinakto talaga nila na wala silang tatlo. Walang lalaki dito sa bahay.
So, ano talaga, planado talaga yung ginawa nila.
Oo.
Pasalamat sila. Hindi ko sila inabutan. Kung inabutan, ubos akin yun.
O ngayon, Kuya Inzai, anong plano mo ngayon?
Hindi, yun nga. Ito kasi yung tapang masyado eh. Gusto ba naman susugod mag-isa dun?
Wag, wag muna kasi lalong hindi nyo ma...
Bakit? Ninakawan ka na nga, hindi mo pa susugudin.
Eh, naiintindihan naman kita. Kaso kailangan pinaplano.
Oh.
Mauutak din yung mga ganggang. Di basta-basta yung gagawa ng ano.
Tama. Hindi, pero mas maganda ko, Inzai, gusto mo, tutulungan ka namin ng Ganggang Gangster.
Oh.
Mamanmanan muna namin yung bahay ng Ganggang. Kasi kung susugurin nyo yun, lalong di mo makukuha yung sasakyan nun.
Eh, yun nga, yun nga yung sinasabi ko sa'yo, Janus. Kasi kung susugudin natin yun, lalong itatago nun yung sasakyan ko. Eh, ang goal lang natin dito, makuha yung sasakyan. Di naman basta masaktan yun eh. Sige, gulpin mo yung mga yun. Pagkatapos ko makuha yung sasakyan, walang problema.
Sige.
Yun.
Uubusin ko talaga yung mga yon. Kayong ganggang kayo.
Pero sa ngayon muna, sa ngayon muna, pre, alamin muna natin kung nasan yung sasakyan mo talaga, Kuya Inzai.
Oo, yun nga yung ano.
Alamin ng, alamin namin Ganggang Gangster.
Eh, yun nga, yun nga yung ano, sinasabi ko rin sa inyo ni Eh wala, total, wala si Mayor. Ikaw na lang din magsabi kay Mayor na kung pwede, manmanan talaga yung ano, para kahit ano, kahit masagap nyo na kung saan nilagay yung ano.
Oo, oh, walang problema ron, Kensei. Sige, kami bahala doon, Kensei. Kami bahala doon, mga gangster.
Tsaka ano, ah, kung pwede, pagka talagang nagkagulo na, pwede ba natin makausap yung ah, grupo ni Boss Alamat na pwedeng sa backup?
Wala. Sa ngayon, Kensei, hindi pa okay si Mayor tsaka si Alamat eh. Alam mo naman, di ba, nagkaroon din problema.
Oo nga pala, puta. Pero,
Pero, sige, nandito kami, Ganggang Gangster. Tutulungan ka namin, Kensei.
sige, sige, ano, Hepe, salamat.
Manda kayo, Ganggang. Babawian namin kayo.
Uy, uy, kalma mo lang. Basta, bawiin muna natin sa sasakyan.
Sige lang, pre.
Yun lang naman yung gusto kong mangyari.
Hmm.
Sige na, sige na. Ah, patay mo na muna. Pag-usapan muna natin to, Hepe.
Ah, sige, Kensei.
Kailangan natin planuhin, ha?
Oh, walang problema.
Sige, sige.